You don't need no education. Teacher, leave them kids alone.
Welcome to Teachers Pod. Alright, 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 alright. Here we go. Teachers Pod, page thirteen. <laughs> Medyo ito yata yung podcast na walang consistent na schedule kung ano. <laughs> Kung anong nangyayari. Bakit? Uh, yung setup ng studio, yan. Setup ng studio, yun. Kaya pati listeners tuloy nawawala. <laughs> Okay. So isang, isang magandang oras na naman sa lahat ng mga teachers natin na nakikinig. Meron pa ba? Meron. Meron yan. Ito'y para sa inyo. Naririnig. Parang wala yata eh. Ito, ito kaya. <laughs> Ito pa. Para sa inyo. Oh. Ah, okay. <clears throat> So, ah, marami nang nangyayari, no? Sa ating mga, uh, okay. Sa, kumusta kaya yung mga teachers natin sa mga mainit na lugar? Grabe ba? <laughs> Oh, buti naman nakakaya pa natin, ano? Yung su- sobrang init ng panahon. Yan. Sa mga maraming, maraming lugar, marami nang nagsususpend ng klase. So, kung nakikinig tayo, yan. Samahan niyo na naman ako sa isa na namang kalahating oras na kwentuhan ng walang kabuluhan tungkol sa buhay ng mga teacher. <laughs> Okay. So yun nga, malapit na, May thirty. Last day ng klase. Ayan. Anong plano nyo sa so, one, June one to thirty. Ayan. Habang nandun ako sa office ng isang araw, pinapakinggan ko yung meeting ng mga, mga, yung mga gods and goddesses sa Mount Olympus ng DepEd. Ang sabi naman doon is, sabi naman nila is, hindi raw natin pwe-, hindi na, hindi natin sila pwe-, pwedeng kausapin. Huwag natin silang ite-text. Kaya, uh, doon sa mga teacher na, sa mga kasama nating teacher, na ayun, merong gods and goddesses na makulit. <laughs> <laughs> My gods and, uh, <laughs> my gods and goddess na makulit. <laughs> Yun. <laughs> Okay. Ang gagawin mo, block mo si teacher. Block mo siya sa Messenger from June one. <laughs> From June one to June thirty. Yan, there's a thirty-day rest period daw as promised by our DepEd Secretary. Kung yung meron pa ring makulit, ayan. Kung nakikita nyo naman yung DepEd email nyo, meron namang email dyan yung Office of the President. <laughs> Pwede kayong magsampa ng reklamo. <laughs> Ay, buhay. So ano kayang plano niya? Right? So travel, travel, travel sa mga single teachers. Nagtataka ako, ano kaya ang percentage ng mga single na teachers sa kabuuan ng population natin sa DepEd? Mara- <laughs> Marami kaya? Ano kaya sa tingin ninyo? Ano sa tingin ninyo kaya ang uh, ano? Ilang percentage kaya sa total population ng teachers ang single? Ayan. Alam nyo, mahirap din ano ang maging teacher. Yan. Ang makakaintindi lang sa trabaho ng isang teacher ay teacher din. Yan. Kaya kung gusto mong makapag-asawa or lumagay sa tahimik, sabi ng mga Tagalog, kung gusto mong lumagay sa tahimik at hindi sa gulo, of course, mag-asawa ka ng teacher.
Awesome!
<laughs> Tama. Tama kaya yun? <laughs> Ayan. So, ayan, pag-uwi nyo ng bahay, kaya yun ang ginawa ko eh. <laughs> Yun, yun ang ginawa ko. Palakpak naman dyan. Yeah. Yun ang ginawa natin eh. Okay. Eh, pagdating ninyo sa bahay, ayun. Kung may dalang trabaho, yun, kaya nga asikasuhin. Magkukwentuhan kayo, kwentuhan pa rin tungkol sa eskwelahan. Ayan. <laughs> Hmm. Of course naman kung mahal ka ng tao, 'di ba? Maiintindi niyan, maiintindihan niya naman kung ano yung mga uh, pinagdadaanan mo bilang isang guro. Ayan.
Usapang guro pa rin ngayon, sinasabi ko nga sa atin na yan, ito yung kwentuhang walang kabuluhan. <laughs> Awesome. Okay, gusto ko pakinggan natin ito. Dito tayo mag-ano, mag-a-anchor para hindi tayo liliparin ng kahit anong hangin. Okay, search ko muna. Ito. I think tinanggal na to sa ano eh, pero may mga naka-screenshot. And ayan. Ipinagkalat na sa internet. Okay, I want you to listen to this. Siguro napakinggan na rin natin ito, pero himay-himayin lang natin, sabi ng mga kapatid nating Tagalog. Okay, here we go. Ready na ba?
Nakalimutan niyo yung boundaries niyo. Una sa lahat, hindi niyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyo, wala ka namang nararating sa buhay. Ang kapal ng mga mukha niyo. Hindi niyo nga kaya buhayin yung mga sarili niyo. Hindi kayo marunong rumispeto. Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali niyong ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa? Ingrato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.
Alright, so, ah, <laughs> what can we say about that? Um, <laughs> well, uh, unang-una, okay, so let's just, we don't know what happened there that made her flare up like that. Ano kayang dahilan kung bakit siya nagalit ng gano'n, ano? Um, Ayan, may comment dito. Valid naman ang emotion ni ma'am kasi iba na ang generation ng mga students ngayon. Ang problema lang is choice of words. Well, if you are at the height of your emotion, nasabi ng English, hindi mo na kasi ano eh, hindi mo na mapipili kung ano yung sasabihin mo eh. Talagang, ayun na, emotion na talaga ang nagpapaano sa'yo. Ang parang nagli-lead sa kung ano yung sasabihin ng bibig mo. Tama? Lahat tayo nagalit. And lahat tayo na-experience na yon. And uh, sasabihin ko na aaminin ko rin na nakapagsabi na rin ako ng gano'n. Ngayon, is it? Sa generation ngayon, tama. Traumatic experience lang. I don't know. That's what we get for nerfing the world, ika nga nila. Okay? Na parang binibaby natin masyado ang ating mga bata. Mga bata na pag na-experience na nila yung realidad ng buhay, talagang matotrauma yung mga yan. Yan. Okay. Yan, sa kaso ni ma'am, tama nga naman na, well, dapat uh, yung choice of word, pero again, understandable. Galit na yung tao eh. Kahit sinong tao, lalo na kapag nasa height of emotion, talagang makakapagsabi. That's why they say we are just human. And huwag na huwag natin kalimutan. Lagi kong sinusulat to sa aking vlog. Okay. Na minsan, nakakalimutan. Nakakalimutan ng mga tao na ang guro ay tao lang. Kung ano yung mga frailties natin, yung mga kamalian natin ninyo bilang isang tao, nagagawa din ng teacher. Okay. Dahil nga, tulad nyo, tao rin lang sila. Hindi sila Diyos. Yun yata yung isang ano eh, dapat ipaalala natin sa mga tao sometimes na si teacher ay tao lang. Ayan. Eh, ang pinagtatakhan ko lang rin, di rin, no? Kasi ang alam ko yata ito ay TikTok ni teacher. Bakit nga naman? Bakit kasi nagalit tayo, eh, naka-record yung <laughs> naka-record tayo sa TikTok. Anong rason?
Ay, sorry ma'am, ah. Pero, ayan. Siguro nakalimutan, naka-live kaya 'to? Ayan. Bakit kasi nagagalit tayo naka-live? Yun, makakapagsabi nga tayo ng gano'n. Okay. Ah, yung sabi nga nila, tayo ngayon nakatira tayo sa isang bahay na ang dingding, the walls are glass, that people can see everything we do. And we have to mi- be mindful of that, no? Hanggang mapaganon pa rin, ayun. Ah, may nagko-call out dito na dapat daw tanggalan ng lisensya. Dapat daw maparusahan, matanggal sa trabaho. Yun ang isa pang culture na dapat wag nating dalhin dito, yung sinasabi nating cancel culture. We have to be a community that forgives and a community that gives chances to people. Tama? Mga kapwa guro, di ba? Okay. Yun ang masakit eh. Kasi nga, tayo nga sa mga estudyante natin, ilang beses ba tayo magbigay ng deadline? Diba? The last na ngayon, last na ngayon, na nakagawa ka na ng card at lahat. Meron pang naghahabol ng project. <laughs> Ganun din sana ang gawin mo sa mga tulad nating teacher, no? Na yung pagkakamali ng mga teacher, yan, mapatawad sana. It's so, ah, it so happened na yung secretary natin ngayon, though I don't agree with most of her mga palakad, but then, <clears throat> meron siya namang puso to lead uh, the Department of Education. I admire that about her. And sabi naman niya, naintindihan niya naman kung ano yung pinagdadaanan ng teacher. That's why I advise you na kapag kayo'y galit na galit na, lumabas muna, wag muna magturo. Which is, yeah, marami nang nag-a-advise sa amin ng ganyan. <laughs> And which is a sound advice. Um, especially kung hindi mo na makontrol, baka makapagsabi ka pa nga ng ganito, ayan. Aside from that, baka ma, hmm, yung mga hinahawakan niyo, baka makapagbato kayo ng kung ano. Okay. Yung karanasan natin or karanasan natin nung tayo bata. Yung lumilipad na chalk, kandado, sapatos, lahat na nandyan na. <laughs> Ayan. Uh, maraming nagpo-post ng gano'n, ano? Yung naranasan ko na yan. Eh, then magko-comment yung mga millennials, eh, ano kung naranasan or millennials? Kasali yata ako dun sa generation ng millennials. Basta yung mga Gen Zers, Gen Zs, na, eh ano kung naranasan niyo yan? Okay? Eh, parang minimystify ninyo or parang dinadala niyo sa uh, pedestal Yung ganyang pang-aabuso, parang gano'n yung sinasabi nila. Parang glino-glorify, yun, that's the word. Oh my God, yun, glorify, yan. Parang glino-glorify ninyo yung mga abuso na ginawa sa inyo noon, ah. Gusto niyong maranasan namin 'yan, yung mga linyahang gano'n sa comment sections ng mga pictures na gano'n? Well, hindi naman siguro glino sa glino-glorify nila, kasi pati ako naano ko yun minsan, eh. Pero sa glino-glorify namin yun, nangyari yun. Kaya lang gusto lang naming sabihin, because sa sometimes ako nag-share ng gano'n, sa ako, hindi lang ako. Na gusto lang naming sabihin na naranasan namin yon na and we came out all right naman. Wala namang na-trauma, gano'n. Na depende siguro sa point of view mo sa buhay, ano? At the same time, pwede siguro sinasabi ng mga nag-share doon, na isa rin ako doon. <chuckles> Taray. <chuckles> Na, ah, dinisiplinahan kami noon. May takot kami sa otoridad. Okey. Yung takot na talagang hindi ka na makagalaw, pero may takot tayo sa otoridad dahil alam natin yung consequence ng ating action. Tama ba yan? Tama? Tama siguro, oo. Tama yun. <chuckles> Alright. So, yun nga. Okay. Yung takot natin sa otoridad, okay. Okay, from takot, mapapalitan yan habang lumalaki tayo, meron na tayong respeto. So, through that harsh, harsh nga lang na punishment, ano? Kaya lang, ayun nga, nadisiplinahan tayo. Siguro dahil tayo yung henerasyon na gano'n, meron siguro tayong part to blame, ano? Ano kaya sa tingin ninyo? Yan. Ako lang na nagsasalita ito. <chuckles> Meron siguro tayong part to be blamed kasi dahil gano'n ang pagkadisiplina natin, ang alam nating way of disciplining din ay gano'n. Kaya hindi natin madisi-disiplina yung mga bata ngayon. Kasi hindi tayo natuto ng ibang paraan ng pandidisiplina or pagtuturo ng tamang asal sa mga bata. May kasalanan tayo dito. Tanong ko lang. <laughs> Ayun lang, 'pag, ah, some something to ponder upon ang sabi ng English, 'di ba? Hindi kaya may ka may kasalanan din tayo? Not that one. Ito dapat, oh, yan. Ano kaya?
Meron siguro tayong kasalanan. Kasi nga yun yung kinamulatan nating paraan ng pandidisiplina at siguro sa ating isip-isip in our subconscious and our conscious mind. Ganon din ang alam nating paraan ng pandidisiplina at ayaw na nating maghanap pa ng makabago at ibang paraan ng pandidisiplina. Ano sa tingin ninyo? At ginagawa na lang natin na sasabihin natin dahil nga hindi tayo makahanap ng iba o hindi natin matanggap yung bagong paraan ng pandidisiplina, kaya glino-glorify natin yung harsh way of punishing. Ano kaya sa tingin ninyo? Pwede kayang ganun yun ang nangyayari? Na, ayun, because we know that it works. Siguro ano? Na that way works, kaya parang tinamad na rin tayong maghanap ng makabago at mas magandang paraan. Kasi alam natin it worked through generation. Pero that's a good thought-provoking na idea. <laughs> Na isipin natin, baka nga ayun, yun din yung isang naghihinder para matutunan natin yung bagong paraan ng pagdidisiplina. Yung trying to talk to, you know, sa mga kabataan ngayon. Pero sabi nila, kasi may research din eh, na na, na yung batang napapalo daw nagiging successful. Karamihan sa kanila nagiging successful sa buhay. <laughs> Yan. Maybe there's truth in it. Napanood ko to sa isang ano, isang report sa D Z R H. Hindi ko lang na hindi ko lang nakita yung research na sinite nila, pero there's this research. Okay. And don't quote me, uh, I mean, don't take my word for it. You can just research it in Google. Pero meron daw ganun na kapag yung, yun nga, yung mga napapalong bata, mas malaki daw yung posibilidad na maging successful sa buhay. Well, pwede kasi, ayun nga, yung complete, yung fullness of life does not only, only rely sa positive side lang, sa mga magagandang side lang. Ang buhay ay merong good and bad situation. Yun yung sinasabi nating yin-yang, tama?
<laughs> Tama ba yun? Oh, yeah. Okay. Sa experience, karanasan sa buhay, meron tayong masama at maganda. Hindi puro magandang karanasan. Tama? Yan ang realidad ng buhay. Yan ang dapat na natututunan nila hindi lang sa paaralan kundi pati sa bahay. Na kapag meron kang nasabing hindi maganda or meron kang nagawang hindi nagustuhan ng iba, may posibilidad na may kamay na dadapo sa iyong mukha. Realidad yan sa buhay. Diba? Tama. Na makakatikim ka ng suntok once in a lifetime. <laughs> Na may mansa, makakasakit sa iyong realidad lang sa buhay. Okay. Hindi siya maganda, pero totoong nangyayari yan sa buhay. Okay? At syempre, nananagot naman kung sinong gumawa sa totoong buhay at sa eskwelahan. Kaya nga meron tayong bully, anti-bullying law. Diba? Okay. Minsan kapag hindi ka nakapag-perform ng maayos, ayun, sinisisante ka sa trabaho, tama? Yan, realidad ng buhay yan. Which is matututunan ng bata kapag halimbawa hindi siya nakapagpasa ng assignment or may nagawa siyang kasalanan at nasuspinde. Okay? Matututunan ng bata yung action niya ay merong consequence. Ayan. Pero yung kung ini-ignore na lang, kasi nga bawal magalit si teacher, ganon, eh, anong training ang nakuha niya doon? Napakahalaga, laging sinasabi natin sa mga nakalipas na pahina ng Teachers Pod na ito, yung maipaalam natin sa mga bata na ang action ay merong kaukulang reaction. Gumawa ka ng maganda, anong reaction? O anong consequence? Gumawa ka ng masama, ano ang consequence? Tama. Hindi lahat nakukuha natin. Yan. So, ang eskwelahan ay parang training ground para maging handa yung mga bata natin kapag lumabas na sila sa eskwelahan at hinarap na ang realidad or ang tunay na buhay. Right? Yeah. <laughs> Yan kung ano nang nagagawa dito eh. Anyway, so, Bawal ba na magalit si teacher? O kaya sa tingin ninyo? Bawal ang magalit tayo. Pero kapag nagalit tayo, eh, yan. Kaya, yung mga sa mga parents na may mga parent nga na tawag tawag nito, 'pag nagagalit, eh, nakakapagsabi rin ng sobra, 'di ba? Oo, may isang may isa pa akong kilala dun na nagalit siya sa anak niya. So, 'di ba, ano ba hindi ko alam kung anong nagawa ng anak niya. So, <clears throat> nagalit siya sa anak niya, sabi niya, "Halika nga dito." So, piningot yung anak, "Halika nga dito, hindi ka nag nagtatanda, putang ina mo." Sorry. <laughs> Yun ang sinabi niya sa anak niya, "Putang ina mo," sabi niya dun sa anak niya. Sa anak niya. <laughs> Hindi ko alam minura niya yung sarili niya. Hindi ko alam kung minura niya yung sarili niya or dinescribe niya yung sarili niya. <laughs> Hindi ko Ayan. Pero hindi na siguro hindi niya siguro sinasadya yun, ano? Oh, 'di yun nga, at the height of your emotion, you will utter, makakapagsabi ka ng salita na hindi mo gustong sabihin kapag ikaw ay nasa normal na emosyon. Ayan, yun nga, anak niya yun, pinagsabihan niya ng P I. <chuckles> So, anong ginawa niya dun? Okey, minura niya yung anak niya, minura niya yung sarili niya, o dinescribe niya yung sarili niya. Oh, nagjo-joke lang ho tayo. Yan, just to illustrate, gusto ko lang pong ipakita parang halimbawa. Pero totoong nakita ko yun, ah. Talagang nakita ko yun, oo. Promise, hindi ako nagbibiro. Eh, sitwasyon na talagang nasaksihan ng dalawang mata ko. So, yeah. Just to illustrate, talagang kapag nasa height of emotion tayo, nakapagsabi tayo ng mga hindi maganda. Yun. And hindi exempted ang mga teachers diyan, hindi exempted ang lahat, hindi exempted kahit ang presidente diyan. Okay. Um, pinakamaganda sigurong gawin natin bilang isang teacher is yun nga, be mindful. Always be mindful. Para kokonti lang yung slip-ups na sinasabi nila. Para kokonti lang, hindi masyado. Pag medyo nadulas tayo, ay hindi masyadong delikado. Okay? Ayun nga. Marami ng karapatan, yun yung sinasabi ng mga kasama natin eh. Marami ng karapatan yung mga bata rito, marami ng batas na namomrotekta sa mga bata. So, paano naman yung teacher? Wala na. Talagang defenseless ang teacher sa sitwasyon natin ngayon. Alam niyo ba yung natitirang karapatan ng mga teacher? Yun. Yung natitira na lang na karapatan ng teacher ay yung sumahod. <laughs> Yun na lang ho ang natitirang karapatan ng teacher, ang sumahod. Yan, kasi nga, wala yata tayong karapatang magpahinga eh. Ngayon lang tayo binigyan ng gano'n, no? Yung thirty days without na bawal. Na yun, yung bawal, hmm, bawal disturbuhin. Ngayon lang tayo binigyan ng gano'n eh. So hindi batas yun. Hindi natin karapatan yun. Naawa lang sa atin yung, yung Secretary of DepEd. Kaya tayo, kaya binigay yun sa atin. Pero mind you, kapag napalitan yung Secretary ng DepEd, hindi ako maniniwala na may gagawin gano'n. So, yun. Talagang, ah, parang sa akin, tatanggapin ko yun na isang regalo. Ang naiwan lang talaga na karapatan ni teacher ay ang sumahod. Karapatan niyang sumahod, nandun pa rin. Okay. Pag yun natanggal, wala na. Kawawa na tayong mga teacher. <laughs> Ayan. Okay. So, yun nga. Ating napag-usapan para sa Teachers Pod page thirteen. Okay. Um, isang kwentuhan na naman na pumunta dito at pumunta doon, pumunta pa ilalim pataas. Ayan. Maraming salamat sa pakikinig dito sa Teachers Pod, ang podcast ng mga guro. Sa susunod nating pagkikita at sa susunod na pahina. Mag-ingat po tayo at may God bless us all.